Real-life na Rambo mula sa Mississippi nagpunta sa Syria para labanan ang ISIS. Sa panahon kung kailan mukhang hindi na mapigilan ng mga religious fanatics na ito, may naglakas loob na tumayo para sa kalayaan. Ay hindi yan! Itong si Jeremy Woodard ng Meridian, Mississippi ang aming tinutukoy. Nagsawa na si Jeremy sa kakapanood ng pagkabrutal ng IS sa TV, kaya noong Setyembre ay bumili siya ng ticket papuntang Turkey, kung saan binayaran niya ang mga smugglers para dalhin siya sa Syria, kung saan nakasama niya ang mga Kurdish fighters. Ayon kay Jeremy, may at least dalawa pang mga Amerikano sa Syria na nilalabanan ng Islamic State, at sa ngayon ay nakapatay na siya ng dalawang IS fighters at wala siyang balak na magpaawat o magpahinga. Sa US, si Jeremy ay isang security guard, pero hindi siya basta-bastang gwardya. Nag-serve siya sa dalawang tour sa US Army na pinadala siya sa Iraq at Afghanistan. Ayon kay Jeremy, hinding-hindi natin siya makikita sa YouTube na nakakulay orange na jumpsuit dahil hinding-hindi siya magpapahuli sa IS ng buhay.